Hi guys! For today's video, mag-unbox nga po tayo ng in-order natin sa Lazada na item. So, ang items na ito ay charin! Tudududun! <laughs> Trapal. So, bali yung trapal na yan is ilalagay namin doon sa second floor. So, habang hindi pa gagawa yung second floor, lalagyan muna ng trapal. So, at saka duyan. Para kapag hapon, presko kasi doon kapag hapon. At saka tumatambay-tambay kami doon kapag gabi at hapon, at saka pag umaga na rin. Kaya so mainit kasi kaya syempre kailangan natin lagyan ng trapal.
9 by 12 feet.
So bale itong in-order ko is ano ba tong size? 9 times 12 feet. Ganun ito. Oo, ganun yata yun. Basta ganun. Tapos ang only ano lang to, 284 pesos.
Malaki talaga. Makapal din.
At saka dahil ginamit ko ang aking voucher, ano na lang siya, free shipping yon, free shipping na lang siya mga mare.
Tapos open sila para
At saka ito rin ang duyan.
Duyan. Kakabit ko dito sa taas.
So bale, in-unbox ko na yung duyan na yan. So pinapakita ko lang siya sa inyo, charis. <laughs> So ayan.
Ganda ng duyan, ang laki.
So satisfied naman kami sa aming order dahil yung duyan is napakalaki talaga niya. So akala ko nga ano lang siya, maliit lang siya.
Ganda.
So kahit sumakay doon ng tatlong person or dalawa, kayang-kaya talaga niya. So ito na yon, ito na yung duyan na nahuling in-unbox pero nakita na. <laughs> So kailangan, required talaga kasi talaga sa Lazada na kailangan mong i-video ang mga items na binibili mo para if in case nasira siya, pwede mo siyang ibalik or pwede siyang mapalitan. So, yun lang yon. So, for today's video, yun lang mga mare. Bye-bye. Thank you for watching. Ay, hindi pa pala tapos mga mare. So, bale, yung duyan na yan is 200 pesos yan. Pero sale na yan mga mare ha. At kanina, nung binayaran ko siya, 196 na lang siya. At saka free shipping din po siya dahil may voucher din po akong pang free shipping. Tapos kanina nung nakita ko siya ulit sa aking Lazada app, only 183 pesos na lang siya mga mare. Kaya bili na kayo. Tapos, nung tinry ko siya i-check out, 176 na lang siya. Free shipping kung may voucher ka. Tapos, yung coins, kaya naging 176 siya kasi meron akong coins. If in case na gusto kong gamitin yung coins ko, magiging yung 183 magiging 176 na lang siya.
So, bale, itong duyan is 196, ano siya, 200, tapos free shipping siya kasi ginamit ko yung voucher ko.
So, yun lang.
At saka 200 siya, pero 296 na lang kasi ginamit ko yung coins ko.
Chika ko lang. Bye-bye.
Kaya 196 na lang pala siya. So, 200 to 196. Ito naman is, ano ba to? 9 times 12 feet. Basta, yung sukat nito. Tapos, ito, ano siya, 284. Tapos, free shipping na din siya kasi ginamit ko din yung aking voucher. So, ito, 480 lang tong dalawang to.